Ang daming itlog na ito. Ang liit lang na ito pero ang daming itlog. Ito kayang malaki. Ang konti. Oh, ang konti rin. So yun guys, welcome back sa channel natin. So for today's video, ito pag-uusapan natin yung madalas na tanong ng lahat ng mga breeder, yung mga nagtatry mag-breed ng mga ARC natin dyan, o ng tinatawag na Australian Red Claw. So ito yung mga tanong guys, bakit daw nalalaglag yung mga itlog ng crayfish nila? Ayan, so pag-usapan natin yan sa video na to guys. So yun na nga yung magandang tanong guys, no? Marami na rin kasi nagtatanong sa akin yan kung bakit daw yung mga nabili nila na ARC is nalalaglag yung mga itlog. So yun guys, lagi ko namang sinasabi sa inyo, medyo maselan pa yung first stage ng or first day hanggang fourth day ng mga berried female natin. So yung mga berried female natin na yan guys, hanggat maaari, huwag nyo munang ililipat. Itong mga ganitong kulay guys, ito yun yung mga nakakondisyon na itlog na. So ibig sabihin, pagka ganyan, matatag na yung mga yan, hindi na yan basta-basta nalalaglag. Yung mga kulay green pa lang, huwag nyong nililipat. Marami kasi sa atin yung, dahil ang pagkakaalam ay kapag ka berried female na, so dapat ilipat ng cage, ilipat ng tank, ilipat ng lagayan. Tama naman po yun. Ito kagaya sa akin. Ayan o. Puro mga itim na yung kulay niyan guys. Ito, hinulihan ko kayo ng may mga itlog para lang yan. Kita nyo lahat, halos iba na yung kulay, hindi na siya kulay green. Yung unang stage kasi ng itlog nito guys, kulay green. Ayan, medyo masiselan po yun. Pangalawa guys, huwag nyo hahawakan yung mga crayfish nyo na may itlog. Kung bagong itlog pa lang, kung halimbawa nakita nyo ngayon nakatupi yung buntot niya, kung dudang-duda kayo kagaya nito, Kung dudang-duda kayo dahil nakatupi ng ganyan, huwag nyo na lang pong pakialaman kasi pag pumitik po yung mga yan, maglalaglagan yung mga itlog niyan. Yan, kagaya nitong clip na ito nasa video na yan. Ayan, kuha ko yan kanina nung nalaglag yung mga itlog nila. Kasi pinakialaman natin. Siyempre hindi pwedeng papakialaman guys kasi gusto ko nga makadokumento o pakita sa inyo kung anong mangyayari kapag hinawak-hawakan nyo yung mga berried female nyo na yan, yung may mga itlog na crayfish nyo na yan. So yan ang mangyayari dyan guys. Instead na less mortality kayo, madadagdagan yung mga mortality nyo pagdating sa mga breeder nyo na may itlog. Pangalawa, eto bibigyan ko kayo ng tips. Guys, hindi po lahat ng crayfish natin ay good as breeder. May mga bad breeder po tayong tinatawag. Ewan ko lang sa kanila kung anong tawag nila. Pero sa akin guys, ang tawag ko dyan is bad breeder talaga. Hindi kasi magagaling talaga yung mga yan pagdating sa pagbe-breed. For example na ito. Nahuhulihan ko kayo. Wait lang ah. Medyo magkakakapit kasi. Bibitawin natin. Ito. Ito guys. 4 inches. So, expected nyo sa 4 inches mga ilang itlog yan. Yung guys, yung mga 4 inches natin, ang ratio niyan dapat is nasa 200 above to 300 na yan eh. Pero sa tingin ko dito nasa, ayan. Hindi aabot ng 300 to guys. Hindi, ayan oh. Napakakonti. Yung ibang mga gills niya kulang. So ito guys, pag nakapisa to, okay lang naman. Pero hindi siya yung talagang good breeder na tinatawag. Yung talagang kapag ka nangitlog sobrang dami, sobrang, ayun, less mortality talaga. Ibig sabihin guys, yun yung mga good breeder. Sa mga nagtatry mag-alaga, yun yung mga nag-aalaga na, yung mga baguhan pa lang. Guys, kung meron kayong napaitlog na crayfish at ang dami niyang na-produce na craylings guys, i-separate nyo. Huwag nyong ihalo ng ihalo kung saan saan. Kagaya nito, papakita ko sa inyo to. Guys, 3.5. Ayan. Mas marami to. 3.5 pero madaming itlog. Halos kaitlog niya yung 4 inches. So, yan yung mga isa sa mga sign na maganda mag-alaga ng itlog yung mga crayfish natin. Ayan. Kaya pag nakakita kayo ng mga crayfish na nakapag-lay ng craylings ng maayos at madami, guys, i-keep nyo na yun. Gawan nyo ng sariling cage as mga breeder tank nyo. Kagaya ko, may mga breeder tank ako. So doon ko inaalagaan yung mga yon. Etong mga to guys, by chance ko lang nakitang mga itlog. So maliliit pa kasi itong mga to. So by chance ko lang nakita silang may itlog. Ayan.
Itatabi natin sila. So titingnan natin dyan kung sino yung magiging mga good breeder sa kanila. Ito marami rin naman siyang itlog. Ayan, halos lahat ng gills niya sa tiyan niya may mga eggs. So ibig sabihin okay ito. Itatabi natin tong mga to guys. Titingnan natin kung magiging good breeder talaga sila. Pag good breeder tong mga to guys, ayun, isasama natin sa mga breeders cage natin. Ito pag-alagala lang to dito sa pond natin guys. Ito yung pond natin na maliit. Ayan, for breeder din naman to. Ayan, pag-alagala lang yan dito yan guys. Kaya kung nakakita kayo ng mga breeder na sa tingin nyo ay magandang i-keep or isama sa mga breeders cage nyo, yun guys ang minasasuggest ko sa inyo. Ihiwalay nyo yung mga breeder nyo na magagaling mangitlog at magagaling magpapisa ng itlog. Isa sa mga tips na mabibigay ko sa inyo. Kasi yung iba nagtatanong lagi bakit daw nalalaglag. Guys, talagang yung mga, minsan yung mga first na egg nila, talagang normal na nilalaglag nila. Talagang nilalaglag nila yun. Hindi nila siguro trip pang manganak, pero yun, nangitlog na sila kaya nilalaglag nila. Pangalawa, water quality. Kapag di nila gusto yung water quality guys, nilalaglag din nila yan. Halimbawa, nilipat nyo yung may itlog sa ibang aquarium. Yun guys, na water shock din yan sila. Buti nga, nalaglag lang. Yung iba nagmumolt pa eh, habang may itlog. Possible yun guys ha, yung magmumolt yung crayfish natin habang may itlog. So nandito yun sa vlog natin, panoorin nyo na lang, scroll nyo na lang na para makita nyo yung sinasabi ko na habang may itlog pa ay nagmolt na. So makikita nyo yan dito sa video natin guys. So yun lang guys sa ngayon ha, yun lang yung mabibigay kong tips sa inyo. Kasi naitanong lang sa akin yan, kaya eto sinagot ko na lang yung tanong nyo. So hanggat maaari ginawan ko ng video para makita nyo rin yung sinasabi ko, yung ina-explain ko sa inyo. So yun guys, kung bago ka pa lang dito sa channel natin, yun, paki-subscribe nyo na rin ako. Yan, click nyo na rin yung notification bell natin dyan para na-updates ko kayo tuwing gumagawa ako ng mga video tungkol sa pag-aalaga ng mga ARC. Or kung may tanong kayo guys, i-comment nyo lang dyan. Sasagutin ko ng video lahat ng mga katanungan nyo. Hanggat kaya kong sagutin ng video yung katanungan nyo guys, isasagutin ko ng video yan para mas maintindihan at maipaliwanag ko sa inyo ng tama yung mga tips na ginagawa natin sa pag-aalaga ng mga ARC kagaya nito. So yun guys, hanggang dito na lang yung video natin at maraming salamat sa inyong lahat.